Hi! Good morning! Ayan. So, kakadating ko lang galing groceries. Kumain na kami ng anak ko at ayun siya, naghuhugas siya ng pinggan. Alam mo, pakikinabangan na talaga itong batang to eh. Ayan, masipag to eh. Hi ate! Shout out ka naman oh. Hi! Ayan. So, mag-aayos muna ako ng aking mga pinamili. Pagkakain namin ay dito pinadiretso. Ayan, may dalawang box lang at saka ito isang bundle. Napirat na yung ibang ano kasi dito nilagay ni ate. Doon sa supermarket kasi kanina walang bagger kaya si cashier, ay yung cashier siya na din yung
Pwede ko na makuha yung bigat ko.
yung nag-pack. Tapos ito, ayan, kanya-kanyang ano, kaya ganito yung pagkakatali kasi ako na rin yung nagtali nito sa supermarket. At saka ayan, so bubuksan muna natin. Ayan, so nabuksan ko na itong isang box. Anyway, ito nga palang abaka na ganito. Ito ay binabayaran sa supermarket. 4 pesos ang isang box at saka ang isang tali niyan, 4 pesos. So ito yung laman ng isang box ko. Dito na ako magkakalkal. So bali lima. Lima-lima lang. Ito, chili mansi. Tapos kumuha ako nitong kalamansi na extra big. So ang bentahan ko nito ngayon ay 22. Pero mamaya magtitingin ako sa grocery, doon sa resibo kung magkano na yung puhunan nito doon sa supermarket. Tapos kumuha din ako ng yakisoba na beef ang flavor niyan. Ang bentahan ko dito ay 14 pesos. 14 pesos lang yan. And tapos Cheez Whiz, ayan, 6 pieces lang. Alam nyo talagang pinagkasya ko lang talaga yung 8,000 na budget ko kasi may dadating akong deliver ngayon. So para lahat ay mabili ko, ginawa ko siyang, kumbaga tiningi-tingi ko talaga siya para lahat meron. And Magic Sarap, ayan, bali tatlo yung kinuha ko na Magic Sarap. Siguro yung iba na ando sa kabilang box. Tapos yung Halls na candy, naligaw siya ng landas. Green dapat yung kukunin ko pero dahil wala, ito na lang yung kinuha ko. Tapos kumuha din ako ng 25 grams. Meron pa naman ako doon. So apat lang yung ating kinuha. And itong ketchup na ito, minsan kasi may naghahanap ng mas malaki daw. So kumuha ako ng isang peraso lang yan. Tapos kumuha din ako ng tomato paste na ram. 2 pieces. Tapos, ate, oh, yung Smart C mo. Kinuha ko si ate ng Smart C at saka isang, yun, basta yun na yun. Tapos itong 1/2 kilo na crispy fried, 3 peraso lang siya. Tapos ketchup, ito muna ang breadcrumbs.
Ayan. 3 piraso din. O, diba? Para maging wais tayo kasi kung hindi naman ganun kalaki yung dala natin sa grocery, mas mabuting i-budget natin para lahat ay meron hanapin ng customer natin. Ano? Etong UFC banana ketchup na 21 ang bentahan ko nito. Pero parang sa tingin ko ay nagtaas sila. Kasi ang puhunan nito kanina nakita ko dun sa grocery ay nasa 19 pesos na. So magtataas tayo. And kumuha din ako ng patis. Ito yung patis na tig 11 pesos dito sa akin. Kumuha ako ng 5. Ay, wait lang. 6 pala siya. Ayan, bali 6. Tapos isang pack lang na pansit canton, chili mansi. Ayan. Tapos itong Milo Twin Pack. Milo Twin Pack na 18 pesos ang bentahan ko. Ayan. Tapos Bear Brand na 320 grams. Wala na sa grocery yung magkadikit na ganyan. Yung may promo sila. Tapos makakasave ka na wala. So ito na lang. Kumuha ko ng tatlo. 125 pesos ang bentahan ko niyan. Tapos Lucky Me beef noodles. Kumuha ko ng dalawa. And yung Mega na lagi kong nabibili na buy 5, save ka na 250 pesos. Kumuha ako ng red at saka ng green. And then Dutch Mill na malaki. Ito, Dutch Mill. Kasi ayaw nung... Ayan, balik tayo, may bumili. Nasaan na ba ako? And kumuha din ako nitong Century Tuna na save ka ng 24. Kaya, <laughs> aray ko, nabilaukan ako. <laughs> Ito yung free niya, chunky corn tuna. Ayan, so hindi pa naman ako nagtitinda ng ganito. Pero siguro anuhin ko na lang siya. Kakainin ko na lang. <laughs> Kakainin ko na lang yung free. Tapos ito yung palagi ko nakukuha ng Argentina. Ito, may free siyang chunky corn tuna. Ayan o. Gusto mo ba to? Ayan, kainin na lang natin. Tapos itong 175 na corned beef, may free siyang meatloaf na maliit na 100 grams. So, ayan. Ano ba? Basta yun na yun. <laughs> Napagod na ako. Flakes and oil na maliit. Dalawa lang. Dalawa. Tapos kumuha ako ng mechado. Yan, yung mga ganyan. 34 ang bentahan ko niyan. Ito, mga mechado. Tapos kumuha ako ng isang garbanzos. Kasi meron pa naman akong dalawa doon. So ito kasi hindi fast moving sa akin. Parang matripan lang ng mga customer ko. Tapos San Marino na maliit. Ayan, kumuha ako ng 6. O, diba? Tapos isang giniling na ready to use giniling ground pork mix na 1/4 kilo. Ito ay 48 ang bentahan ko. So, ito yung laman ng isang box. Wait lang. Tapos, ito yung isang bundle. Yung isang bata kasi dyan nagmamadali. Gusto raw niyang kumain ng vikat. So, ayan, pinagsiksikan na nila dito. So, paano yan? Baka napirat na yung aking mga biskwit. Kumuha ko ng Happy Large Pants. Alam niyo, mabilis sa akin ito. Ang Happy Large ko ay 10 pesos ang bentahan ko niyan. Tapos, kumuha din ako ng XL. Ang XL ko naman ay 12 pesos.
Ayan. Tapos dito, ayun, sabi ko na eh. Ayun, oh, yung aking gardenia. Ay, Diyos mio. Yung gardenia nila ay may free na Dutch Mill. Hindi pala Dutch Mill. Ito. Mr. Milk. Yung aking gardenia na favorite ng masa. And kumuha din ako ng Tiger. Tapos, oh wait lang. Ito yung bikat pinabili ko na, bikat mo! <laughs> Sago. <laughs> Kumuha din ako ng assorted doughy donut 12 na bentahan natin ito. <laughs> Tapos, ayan, the rest mga chichirya lang. Tapos, ito yung Tiger, 7 pesos. Dalawa tong kinuha kong Tiger na to. Tapos, kumuha rin ako ng Oreo. Tapos, may free siya na Bourbon Fortified na ako lang ang umiinom niya. Hindi ko siya binibenta kasi hindi ko alam ang bentahan niyan. Tapos, yung mga cup noodles, ayan, yung mga chichirya, isang bundle lang yan. Konti lang yan kasi madami pa akong chichirya doon sa aming tindahan. Nag-add na rin pala ako ng 2 plus. Ayan. Kasi talagang ganito, hindi ako bumibili ng madami sa supermarket kasi ang bilihan ko nito sa Dali kasi napakamura sa Dali nito. Ayan, ito yung laman ng last na box natin. Puro ano na to, puro biscuit na siguro or yung mga nasa ilalim. Extreme. Kumuha tayo ng Extreme. Dalawa kasi ito ay napaka fast moving sa akin. Itong Extreme na ito, hindi siya nagtatagal sa akin. Rebisco na honey butter, mga 7 pesos lang ang bentahan ko nito mga kasari. Tapos itong breadstick, ano bang breadstick? Itong 10 plus 1 na Rebisco crackers, kumuha din tayo niyan. Tapos Marie, itong Maring to napakadaling madurog. Kaya talagang iniingatan ko itong Marie na to. Kasi kapag kayo mga ibang customer, ayaw nila ng mga durog. Syempre, 7 pesos din ang bentahan ko niyan. Kasama nitong Bravo. Ayan, mga Bravo, mga ganyan, mga pangbata. Tapos Fudgy Bar na vanilla. Ah, vanilla. Hindi pala. May vanilla din akong kinuha. Ito, ayan. So, kumuha din ako ng Fudgy Bar na vanilla nga. Vanilla at saka isang makapuno na Fudgy Bar. So, masarap kasi yan. Tapos, kumuha din tayo ng breadstick for 7 pesos ang mga breadstick nila. And cal cheese. Wala na yung may free. Meron akong nabibili dati na cal cheese na may free. And itong combi na chocolate. Ayan. Tapos itong Sisters, napalahok yung Sisters dito. Wait lang. May kasamahan tong Sisters na to eh. Parang tatlo yata yung binili kong pad na ganyan. And itong wafer. Rich Choco na wafer. Ayan, kumuha ako nito. Bali, apat itong kinuha kong to. Nawawala yung isa.
Nawawala yung isang wafer na chocolate. Apat at saka apat nitong cheese. Ayan, tig-apat sila. Tapos kumuha ako nitong mga candies na yung nasa ilalim. Mga lollipop. Ito, ang bentahan ko na ng mga ganito, mga chubby, ay 5 pesos, 4 pieces. Kapag 3, 2. Pero kapag isa lang, 2 ang bentahan ko niyan. Itong lollipop, 2 na ang bentahan ko nito. Hindi na ako nagpa 5 pesos, 4 pieces, hindi na. Tapos ito, ganyan, ganyan yan. Tapos itong mga Kopiko, yan, piso-piso pa lang ang bentahan ko nito. Snow Beer, 5 pesos, 4 pieces na din siya. Kasi hindi na siya pwede sa piso, guys. Halos wala ka ng tubo. And itong Yaki. Yaki, mga ubi lang ka. Ayan, halos nasa same price na sila. Ganyan. Tapos kumuha ako ng Knorr chicken. Knorr beef. Knorr pork. Tapos pancake. Oh, Neng, oh, pancake mo. Pancake ni Ineng, maliit lang. Kasi halos hindi rin naman kakainin yan. Ako lang ang kakain. Tapos sinigang mix na gabi, 6 pieces lang. So, di ba hindi pala siya 6 pieces. 5 piraso pala to. Tapos ito yung mga ibang candies natin, mga how-how. Tapos nips. Ito pala yung isang kasamahan niya doon. Yan, nips. Tapos mga kape. Kumuha ako ng dalawang Thai na Kopiko Blanca. Ito may Greatest na choco, may Greatest white, at saka cafe mocha. Tapos ito mga sabon na siya, guys. Mga sabon, mga polvo, baby oil, tapos may maliit na feminine wash. Yan, ito yung mga napkins. Hindi ko nabubukat-katin yan kasi mahahalo dun sa foods. Ito yung mga non-food nila. Yan, may mga sabon. Andun yan sa ilalim. So, hindi ko na siya kakalkalin. Aayusin ko muna ito lahat. So, may pahabol din pala akong school supplies na in-order ko rin kanina. Yung, di ba, yung last, nagpahabol ako nitong mga hand, ano bang tawag dito, adventurer na zipper bag. So, kumuha ako ng 5. Ayan, violet, isang blue, orange, at saka ayan. Maganda to actually, makapal. Ayan, oh. Ito, kumuha ako ng 5. Tapos, pencil sharpener, yung mga pantasa na, syempre, ito kailangan ng mga bata iyan. So, ang isang box niya ay 24 pieces. 3, 24 pieces ang isang box. Tama ba ako? Ayan, so titingnan ko pa sa resibo kung magkano siya. Wait lang. Ito yung resibo niya, yung Mongol na 1 point na pang grade 1 at saka grade 2 ay 92 ang isang box. So, ayan. Kumuha ko ng tig isang box. Kasi alam nyo ba, yung mga pinadeliver ko nung una, di ba may vlog ako ng mga school supplies na nabili ko, ay halos kalahati na nun ang nabili. So, ang isang box niya ay 96, 192 yung dalawang box. And itong pantasa ay 3 ang isa.
Tres ang isa pala nito. Puhunan sa kanila. Ang isang box nila ay pumapatak na 72 pesos. Ayan, tres ang puhunan. Tapos yung eraser nila ay 3.8, 168, 48 pieces naman to. 48 pieces. Ganito po yung quality nila. Ayan, maliliit lang siya. Ito. Ayan, 48. Tapos pwede ko na rin siyang ibenta ng siguro mga 5. Wait lang. Siguro mga 6. Bahala na kung magkano. <laughs> Ayan. So, ito yung mga school supplies ko lang. Ang total na napagbayaran ko ay nasa 8,500, ay 8,857 pesos. And yung grocery ko kanina, ito yung resibo ko sa grocery. Ayan, kung nababasa nyo ba, 7,000. Ayan, napakalinaw. 385 pesos. Ayan. 7,380. So, paano ko pa siya mababasa ng ganyan? Ah, parang ano na. Ayan o, kailangan mo yata ng ano dyan, magnifying glass. Kasi, ang labo kasi ng mata ko. So, paano ko siya mababasa? Napakalinaw. <laughs> Joke lang. Napakalabo as in. Mag-aayos muna ako. So, ayan. Ayan, nakakalat na naman siya dyan. Mga school supplies ko hanggang doon. Ate, tulungan mo nga ako. Joke lang, ate. Ayan, so mag-aayos muna ako dito kasi nga, ayan, wala nang laman yung aking mga biskuitan. Ayan, wala na halos, mga candy ko, yung mga chichirya, ayan, kukunti na lang siya. Mga coffee, ayan, nabungi-bungian na siya. Alam ko kung ano yung mga wala dito eh, kaya hindi ko siya pinagko-compress kasi para alam ko kung alin yung mga wala. Ah, diba? Ito. Ayan, makikita mo kasi kung alin yung wala dyan. Tsaka doon, oh. Makikita mo kung alin yung wala. Yung uling ko na-stuck na. Hindi na siya, ano, ito oh. Hindi na siya na-repack yung uling. Ayan, yung mga lalagyan ako ng Bear Brand, mga breadcrumbs, patis. O, diba? Ganyan talagang ginagawa ko. Ito na mga empty. So, mamaya magre-refill tayo niyan. At wala akong benta ngayon kasi umalis ako. Yung asawa ko pumasok galing trabaho. Nag-iwan naman ako ng barya, ganyan. Tapos ito yung mga panukli ko. Nag-iwan ako ng ganyan. Ayan lang. So, ayun, mag-ayos muna ako. Samahan niyo muna ako mag-ayos at ako ay magba-vlog doon sa tindahan, guys. Thank you so much!